So ayun guys, so ganito kung paano magbaklas ng isang aisurix AMD RX 580 para tayo ay makapagpalit ng thermal paste. Para pag hinand off ko to sa aking ate, hindi siya mag-thermal throttle kasi medyo medyo mainit na yung ating card. So ayan, aalisin nyo lang tong screws na to. Ito, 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 ito. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 screws. So, 3, 2, 1, remove. Ito yung mga screw na may ganyan, ayan, as you can see. Yung may spring. So, mga self-tension screws yan. So, ganitong angle na lang gagawin ko para makita niyo. Yan. And then, next is ito yung sa die ng GPU. Ayan. So, remove, remove lang. Kung napanood niyo yung, kung hindi niyo pa napanood yung unang video before this video is review natin si Soyo RX 5700 XT. So, ito siya guys. So, ayan siya. Dao, linis. Oh. May backplate din yung plastic. Ay, diba? Plastic din to, diba? Oh, bakal ang backplate ng aisurix. So, kung may stock lang sila ng 5700 XT, ito sana bibilhin ko eh. Di sana ako naghintay ng 9 days ba? O, over a week siya. So, pag ayan, alis nyo na, you can just slightly wiggle the GPU. Ayan, double check lang. Yes, nakaalis na lahat. Yep. So, wiggle nyo lang tong board. Iganto nyo pala, ganto nyo. Ayan. Yung board ang nasa baba. Wiggle nyo lang to. Yan lang, para mag-loosen yung ating thermal paste. And then, bibitaw yan. And then, syempre, alisin nyo tong 4-pin ng GPU. This is for the fan. Yun. Ayan ang ating paste. And si ano, and as you can see, tuyo na siya. So, I'm gonna cut. Kukuha lang tayo ng pang alis niyan. Alcohol and Q-tips. So, ayan, tayo ay nakakuha na ng Q-tips. So, ganito lang naman. So, babasain mo lang tong Q-tips. So, ganito mo lang siya. And then spray. Ayan, pag umaapaw na siya, ayan, pagbasa na. Pwede nyo nang dikdikin yung thermal paste dun sa GPU. So, ganito lang siya. Matutuyo din naman to, kaya wag kayong kabahan kung basa yung pinaka-die. Ayan. Then, syempre, nakalimutan kong kumuha ng pamunas. Ayan, kasi mabilis din naman tumatuyo. Ang gagamitin na lang nating pamunas ay yung isang Q-tip. Ayan, ganyan nyo lang siya. Para lang matuyo yung die mismo. Ayan, tapos ito, ayan, pwede nyo itaktak na lang yan sa gilid. Wala namang problema yan. So, ayan guys, as you can see, malinis na siya. Okay, tuyo na yung ating GPU core. So, itabi nyo lang muna and then pupunta tayo sa cooler. Hindi ko pa muna lilinis at malinis pa naman yung ano niya. Ayan, wala pang alikabok. Malinis pa ating fans and fins. Ito, medyo matigas siya kasi baka ano yung heatsink mismo to. Pwede yung spray and diretso. Ayan. Okay, kahit umapaw yan. Ito yung isa natin. Gamitin yung kabila. Then clean it. Ganyan lang. Iyo, no?
Kabilang side. Yun, no? Pag yan, tuyo na, taktak nyo na lang sa gilid ulit. So, ayun. As you can see, makinis na makinis na yung ating heatsink. So, itabi nyo siya ulit. Kunin nyo ulit yung ating GPU core. Kuha kayo ng thermal paste. Hindi pa ito, papalitan ko ulit to. Dinademo ko lang sa inyo guys kasi medyo luma na tong ating paste. Naka-reserva dito sa itabi. So, buksan nyo lang yung paste. Wait lang. So, kumuha lang ako ng lalagyan na maliit. Tapos, ini-eject ko muna dun yung pinakadulo ng paste kasi yun yung medyo dryish na siya kasi. Parang magamit natin yung nasa gitna. Yan, medyo paste na yung consistency niya. Parang nagbi-bleed ka ng syringe. So, ganito lang. Kita nyo naman sa, hindi na ako titingin sa camera. Ganito. Tignan nyo lang yung gitna niya. Ayan. Wala kayong spreader, which is in this case wala akong spreader. Pabalikan nyo tong syringe. Yan, pull back. Para magloob tong ano, ayan. Para bumalik. Tapos, ikalat nyo lang siya. Para lang kumalat. Pipipiin din naman ng heatsink to. Ayan, para lang sort of even siya. Ayan, para walang ano, wala tayong dead spots. Kasi mahalaga dito kasi, di ba direct die cooler to. Ito yung die mismo ng GPU eh. So, ayan. Ayan. Pag nakalagay na, ayan, pull back lang ulit. Ayan, balik nyo yung takip. Tabi nyo ulit. And then for the reassembly, kung gusto nyo makitang maganda yung ano niya, spread, pwede nyo lagay ito. Tandaan nyo lang yung orientation kanina. Then yung mga butas. Pipiin nyo lang siya. 1, 2, 3. Ayan. Pwede nyo alisin ulit. Yun, no? Kita nyo, walang open spot yung cooler. Pagka ganyan, pwede nyo nang balik. Balik nyo lang ulit. Ayan. Tapos taob nyo si cooler para makita nyo kung nasan yung mga butas ng ating cooler. Ayan. Ito yung isa. Ito yung ano, align yung core ng GPU. Ayan. Then in reverse order lang. Pabalik nyo lang siya. So, ayan. Balik natin yung GPU. Aha, di ba? Ay gumana ng magnet. Pwedeng wag nyo muna siyang higpitan. Ilagay nyo muna lahat ng screw. And then a couple of turns. Ayan, para lang sure kayo na kumapit muna siya bago siya mag like super duper tighten. Ayan, pwede na yan. Sa GPU, laging cross as usual. Practice lang yung practice. Ano lang, nakasanayan na. Para hindi like nagfe-flex yung board. Laging pa-cross para yung tension niya hindi one side tapos bigla mong higpitin yung kabila. Ayan lang, so pag mahigpit na lahat, edi, pwede mo nang hand tighten lang, basta huminto, pwede na yun guys. Ayan. Pag nagdudulas na yung Phillips niya. Ayan. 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 Dumudulas na Phillips niya. Ayan guys, so kompleto yung screw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan yun na. So ganun lang guys, kadali magpalit ng thermal paste ng isang graphics card. Bye-bye!